Hi guys! Andito tayo ngayon sa Baguio, Balili. Ayan ang mga taniman ng mga lettuce. O, diba? May mga cover sila. Dito naman tayo mission therapy ngayong January ah, twenty-seven. O, diba? Tour ko kayo sa Baguio. At saka sa mga pupuntahan ko po.
Halika guys, samahan niyo ako, lakad-lakad tayo sa tulay.
Ito na kami sa
Ito, papunta tayo ng Balili.
sa Balili. Baba ng pababa na ang bridge. Katakot. Need na itong gawing tulay. Mas matibay. Good morning! Andito tayo ngayon sa Balili. Sa bahay ni Sister, eh, Mister and Missus Agustin. Ayan yung mga tanim ni Madam.
Ang ganda-ganda ng mga tanim ni Sister Sally.
Check nyo guys. Pakita ko sa inyo para makita nyo po.
Ito, ituro ko sa inyo ang mga tanim niya at mag-selfie moment kami at bonding moment ni Sister Sally ngayon.
Yan guys! Tingnan nyo yung buong Trinidad. Yan ang view.
<laughs> Yun ang Kapitolyo.
Andito ka. <laughs> Ah, Kapitolyo.
Yun.
Andito kami sa tuktok ng bundok.
Hmm.
<laughs> Sa tuktok ng bahay ni Madam.
Oh, huwag sabihin madam Madam daming sabi.
O, di ba? Oh. <laughs> Madamdamin daw. Yung mga tanim pa niya.
<laughs>
Oh, marami rito sa taas. Ang cute ng mga tanim mo. Ano to?
Money tree. Ganito pag na.
Money tree.
Oo.
Ang dami mong pera.
<laughs>
Marami na. <laughs> Ah, ito! Ay, ang cute niya. Pagka ano, meron ng pera. Ay, oo nga, no?
White yan. Tapos yung iba red. Hindi, walang kwan ng ibang Oo ah.
Kung hindi ako babiyahe ng Tagudtod, da arbor ako ng isa eh.
Oo ah.
<laughs> Kaya lang, babiyahe pa ako.
Oo, pag binahe mo yan, wala na. Patay na.
Kailangan pag bumiyahe ako, yung uuwi na.
<chuckles> Oo, anong pauwi na para kwan? Hindi magalaw-galaw.
Mahilig ka mag-ano talaga, no? Tanim, no? Ito, anong tawag dito?
Oo. Cymbidium. Uh, parang ground orchid.
Ah, ito yung, ay, oo nga, sa lupa. Ayan yung orchids niya.
Oo. Matagal ang kwan niya pag namulaklak niya, isang buwan.
Oh, talaga?
Oo.
Ang ganda naman niya.
Hindi pa nag-bloom.
Sayang.
Oo.
Mag-bloom ka na nga. <laughs>
Pag uh, ano na yun, yung sa ano na yung tawag doon?
Hindi naman siya namamatay agad.
Hindi.
May iba-ibang kulay.
Oo. Uh, pink, uh, yung yung common na color niyan pink, tapos uh, yellow yung rare naman. May yellow ako.
Sana, video mo, no, pag nag-bloom sila, no, para ma...
Nag-bloom. March, maraming kwan na. Ay, oo, pag sa March, oo.
Sa March, pagbalik ko, babalik ako. Ayun, oh. Meron siya sa ilalim, oh. Ayun ang bulaklak niya.
Hindi na ko, ay, ito, ay, iba naman. Ah, ito, anong kwan ito?
Ay, namumulaklak din pala yun.
Hindi. Oo, namumulaklak din yan.
Ang galing, oh.
Ah,
Anong tawag dyan? Parang pinya, oh.
ah, parang kwan ng aloe vera, ay, ano na yun?
Hmm?
Family ng, ay, hindi ko na ma maalala yun. Yung, yung, kwan, yung ganito na,
Maganda siya, oh. Ang sipag mag-ano ng tanim mo, no? Magaan ka sa mga orchids.
mm,
Ganyan palang ano niya, para siyang yung pagkaka...
Tapos ito naman, i ganyan, oo, ganito kaya inaalis ko yung mga bulb.
Magkakaroon uli siya. Ah, mag- magkakaroon uli siya ng ganyan.
Oo, ah, pag, ah, pag ah, lumabas yung isang leaf, oo, pag lalabas na yung ah, dahon niya, yun ulit ang itatanim mo.
Ayan yung tinatanim. Eh, dapat pala pag hihingi akong tanim, eh, ganyan, no?
Oo, ganito. Yung kwan, pag may lumabas na, na, na dahon, yun na, para i- i-kwan mo lang siya.
Oo.
Ilagay sa paso.
Binababad lang sa tubig.
Oo.
Pero hindi siya nangangailangan ng malamig na lugar.
Ang ang kwan ko naman, okay lang naman ito sa mainit.
Kahit mainit.
Sa Laguna naman, na may tag-init ay kwan naman, di ba? Hindi naman siya yung talagang kwan.
Mm. Mm.
Mm. Kung kwan ka, pwede naman kuha gets.
Yan na, yan na lang ang hihingiin ko. Hindi, ito bulb, bulb.
Ay, yung
<laughs> Para sure walang mamamatay pag nagbitbit ako. <laughs>
pero ano ngayon na? Gusto mo na ngayon or next?
Oo.
Ay, ano?
Ngayon na lang para meron na ako itatanim sa buwan ng January.
Pero hindi.
Ay.
Ang kwan muna ito, ganito muna, wag mo munang itanim dito sa paso.
Ibababad muna sa tubig. O, sige.
Oo, hindi, hindi sa tubig. Basta may soil ka na ganito, ay, ikwan mo lang siya, iwan mo lang siya.
May, may soil. I-ganyan mo.
Kasi matagal talaga ito mag-leaf.
Okay lang. Sige, nakakapag-antay ako.
Ah, o sige. Basta kwan mo, ah, dilig-diligan mo rin pag kwan, hindi siya dapat dry.
<laughs> Oo. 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 Lalagyan ko siya ng ano, lugar.
Yung, yung medyo kwan maliliit para hindi ka bigat, yung mabigat.
Oo. Yung maliliit na lang, te.
Oo.
<laughs> Kasi mas maganda magbabiyahe yung ano, yung bibit-bitin kong tanim, eh, hindi naman magmumukhang kawawa sa aking biyahe. Di ba?
Oo.
Ilalagay ko na lang siya sa bag. Ayun.
Na matagal.
Ang pag ganyan?
Ang one ang pag, paglabas ng leaf niya.
Oo.
May nakita ko sa office mate ko na ginanito. Bakit ganyan?
Oh.
Sabi ko, para mas madali ang kwan pag uh, kwan ng paglabas uh, ng dahon.
Oo. Mm.
Kaya pala, kaya yon tinularan ko parang parang nursery kumbaga.
Oo. Pag ganyan pala, no, kailangan, ay, mahaba ang pasensya ko, te, kahit ilang taon pa yan.
Kaya kwan ha, kuha ka ng kahit dapat may butas yung kwan tapos lagyan mo rin ng soil.
<laughs>
Tapos i-kwan mo lang parang i- ipahiga-higa mo na ganyan.
Eh, oo.
Tapos dinilig-diligan mo once in a kwan.
Oo. Mm. Ayan, okay na yan.
Mm. Oo.
Kasi gusto kong mangolekta ng mga, mga tanim.
Gets tayo ng
Ito, oh, ang kanyang flower. O, di ba? Ayan ang flower. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Gusto kong magtanim ng mga tanim.
Excited akong alagaan itong mga tanim na ito. Salamat, Sister Sally. At excited din akong umikot sa kanilang bahay at makita yung mga alaga niya mga tanim. Ang gaganda.
Pamilya ng aloe vera? Ay, may pamilya pala ang aloe vera.
more, hindi, iba pala. Ala, nakalimutan ko na yung mga pangalan nung may ginets ko yan.
Ang ganda, oh.
Kwan, uh, ano nang tawag doon?
O, di ba?
Mm.
Pupunuin ni ma'am yung kanyang ano, paligid ng mga succulents ba tawag yan? Succulents? Ang tawag diyan? Succulents?
Oo, mga kwan.
Ang galing, ano?
Oo.
Hanggang malamig na lugar lang sila.
Hindi ba ba? Kailangan ay pwede rin ito sa mainit.
Pero sa mainit, pwede.
Pwede naman kasi cactus kaya ito.
Mangongolekta kaya ako. Tsaka na, pagka ano.
Sige, i-ready ko next time.
<laughs> Mangongolekta.
Dapat maalis dito sa paso kasi kwan.
Ah, ganun.
Mabigat ah, pag dadalhin mo yung nakapaso.
<laughs> Kailangan, ang biyahe ko, wala nang ibang babiyahe.
<laughs>
<laughs> Dito lang. Ah, magsis- mag-schedule ako ng Baguio lang. Buti ano, no? Ganda na, oh.
Oo.
No? Ayan yung kanilang daanan. Oh, diyan ako nadaan. Pa doon, pababa. Yun.
Mm.
Ano, grills, grills ang last na pinalagay namin kasi pumapasok yung mga pusa-pusa.
Oo nga. Mag- maganda na nga yung grills eh.
Mm.
Ang yari ng bahay dito sa Baguio, ganito. Ito ay bakal, no?
Mm, kasi oo, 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 kung may yero.
Yero.
Kasi kwan, pag tag-ulan dito talagang kwan.
Para safe din, hindi masyadong mabigat sa ano ng bundok kasi nasa bundok eh, no?
Oo, hindi siya. Mm.
Bu ah, bundok ba ang tawag dito o bato-bato?
Bato-bato lang? Doon ang bundok.
Bato-bato. Ayun ang bundok.
<laughs>
<laughs> Ito, ganyan din kasi yung build ng ng ano ng bahay niyo, no? Nakapatong sa bun- sa bato-bato, malaking bato.
Oo. Bato.
Ganyan. Kaya kailangan sa upper, yero.
Mm.
O, magpapatayo na rin ako ng ganitong bahay, yero lang yun sa taas.
Oo.
Sa baba, semento.
Ay, oo, okay din naman.
Oo.
Maglagay ng parang table at kwan.
Nakakolekta ka ng pandemic ng mga tanim, ano? Ito yung mga gusto kong tanim.
Oo.
Oh. Kaya lang parang ang hirap niyang mabuhay sa Laguna.
May mga kwan na, oo.
Yung ganyan, no? Tapos ito,
Ay, oo, ito yung, ala, nakalimutan ko. Maganda ang kwan naman nito.
marami yan, di ba?
Oo. Kala, ang tao, ang kwan ko nga sana, eh, wala kasi akong soil muna, ihihiwa-hiwalay ko sana, pero ni, oo.
Anong tawag yan? Ihiwalay-hiwalay mo. Marami na, oh.
Kanya lang wala akong yung soil pa na kwan, kaya kailangan may soil.
Hmm. Oo nga. Ang soil niyan, garden soil.
Oo, ah.
Ah, di ba? Ang ganda, oh. <laughs> Ang cute nito, oh. Namumulaklak pala yan.
Oo.
Cactus yan.
Ito yung, ala, wala na, nakalimutan ko na yung mga pangalan.
Anong tawag yan?
Sinabi, sinabi naman nila noon, pero,
<laughs> Nakalimutan na. Ito parang ano siya, yung sa Japanese.
yeah, parang na bonsai, pero kwan ito.
Oh, bonsai.
Ang liit-liit nito nung binili ko, parang kwan lang.
Oh, ganyan na siya kalaki.
Tapos, na kwan, ganyan na siya.
Nakakatawa, oh.
Oo.
<laughs> Pero kailangan to malamig na place, hindi pwede mainit.
Oo. Oo.
No? Pipiliin mo talaga kung ano yung pang mainit kasi sa amin mainit.
Oo. Parang cactus yung succulent ang pwede doon, yung mga ganito.
Cactus. Oo, yung mga ganyan.
Oo. Oo.
Nabubuhay kaya yan?
Oo, mabubuhay yan kasi hindi siya masyado sa water. Hindi naman.
Ah, ang meron ako doon, puro aloe vera.
Ay, oo.
<laughs> Aloe vera tsaka oregano.
Yung kwan ng ala. Oo, kasi yun ang mas kwan doon sa ma, mainit na lugar.
<laughs> Ayun, ayun yung inaalagaan ko.
Ay, pwede rin naman ito. Ito, parang ganito. Pwede naman ito.
Oo.
Marami ay meron ng ganito, ganito.
<laughs>
Kaya pwede naman, oo.
Oh, supling na.
Pag na next napunta ka yung supling, ay yung kwan, basta hindi ilagay, hindi ilalagay sa soil kasi mabigat.
May supling na. Oo. Kailangan dahon.
Oo.
Kailangan, pagkatapos ko dito, diretso na ako uwi.
Pwede naman na ilagay natin ng carton or pag basta hindi siya nga yung madudurog.
<laughs> Oo.
Kasi pag durog-durog na, hindi na.
Talagang, talagang souvenir mo talagang magtanim, ano?
Kawawa. <chuckles>
Nakakatawa, oh. Marami ka ng ano,
Yun ang kwan ko.
yung ano mo, passion.
Oo. Oo. Pero noon, pag nagfi-field ako, hindi ko na nadidiligan. Kawawa naman pagdating ko eh, may mga hindi na kwan, kaya, oo.
<laughs> Kawawa naman sila. Kasi na hindi nadidiligan.
Ito maganda rin doon. May ganito ka kwan.
Oo nga, wala akong ganyan eh.
Oo. Sige, prepare ko sa susunod na kwan.
Sa susunod na pagbabalik.
Kasi ito pwede naman na walang soil. Pag kwan mo, itusok-tusok mo na lang, ganyan na.
Oo.
Maganda ito pag nasa loob, ay kwan, pwedeng pang inside.
Inside, no? Inside and out.
Pang gawin mo ng Christmas tree pag sa Pasko na kwan.
<laughs> Salamat ng maraming maraming thank you.
Lagyan mo lang ng kwan.
O, di ba? Hindi na ako bibili.
Mm.
Manghihingi na lang ako kay Sister Sally. <laughs>
Oo, no problem. Para naman kuwan, may aalagaan ka rin.
At gusto ko kasing ano, yung anak kong babae, mag-ano siya ng mga tanim.
Hmm. Mm.
Ay, hindi daw siya mahilig sa tanim.
Oo, may mga gano'n.
Pero sabi ko, try mo na, mag-aano ako ng mga tanim na pwedeng mag malibang ka, o, di ba?
Hindi. Oo, para 'pag walang ginagawa may pang pang-relieve ng stress.
May aalagaan, o, di ba? O, makikita niya lahat ng mga nandito sa video at mapapanood niya para mag magkaroon ba siya ng interest kasi maganda kasi ay dadahon pala ere.
<chuckles> Oo. Oo, dadahon 'yan, ganyan.
Oh, ayan siya yung ano, nanay, ito yung anak.
Mm, mm, oo, mga anak-anak.
Nagdadahon pala yan?
Ito naman puwedeng ganyan mo, ganyan niya. Tapos i itusok mo na rin.
Nagdidikit. Ah. Maganda kasi yung mga kabataan na ano, maging mahilig sa mga tanim.
Oo.
Nawawala na yung mga tanim natin sa paligid.
Oo, para may kwan naman.
Gusto kong ma maano ni sila sa pag-aalaga ng mga ganyan, no?
May Mm.
Maganda din yan sa paligid, oh, good ambience.
Oo.
Yung, ano ba yun, sa hangin?
Oo, pangkuwan sa oxygen.
Di ba? Oxygen, lahat bumibili na tayo ng oxygen na nasa, nasa tangke.
Oo nga eh.
<laughs> Ito, libre lang. Oh, magtanim lang kayo at mag-alaga.
Mm.
Di ba? Ganda.
Ang ganda ng moments and memory ko dito sa mga tanim. Kaya ito, nakita ko naman si Golfy, kamustahin natin.
Topi. Hello, Topi. Wala ngayong may baby. Si Goopy. Ayun, may buntis. Ba sila dati? O, di ba?
Ah, maganda pala 'pag kwan, parang nasa oo.
O. O, di ba? Ang ganda nilang i-ano.
Magkape ka muna.
O, sige po, kape-kape muna tayo.
Meryenda ka.
Bag Yan, barako, barako, barako. Anong year ba ako nag-start sa inyo?
Oo nga, hindi ko
twenty eighteen, twenty nineteen? Hindi pa nagpa-pandemic, no?
Ay, oo.
twenty eighteen?
twenty eighteen ata.
Oo, kasi twenty nineteen yung pandemic eh. twenty twenty.
twenty twenty ng March.
Oh, yun.
Oo, eh, nakapag one year ka pa naman noon dito na ano, bago nag-pandemic.
Oh, bago nag-pandemic.
Oo ata.
<laughs> Tagal na pala, tagal na. Tapos ngayon twenty twenty-four.
Ang dali ng panahon, ang tagal ko na palang nagmi-mission therapy sa pamilya Agustin. Marami pong salamat sa inyong pagtitiwala at pagtanggap sa akin. At nagpapasalamat po ako sa inyong kabutihan. Maraming, maraming thank you po. Dumaan uli ako dito sa mga taniman ng mga lettuce at nakita kong nakabukas na ngayon ang kanilang mga cover.
Ayan guys, yung mga taniman ng lettuce dito sa Baguio. Dito sa may Trinidad. O, diba? Kahapon kasi naka-cover sila. Ngayon, o, nadaanan ko sila walang cover.
Pagkatapos ko dito sa La Trinidad at ako bibiyahe papuntang Baguio para naman sa mission therapy ko sa Baguio.
Ang ganda tingnan, diba? Daming ka.
Thank you for watching!